Hello! Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isa sa pinakamainit na usapin sa ating lipunan, ang karapatang pantao o human rights. Ayon sa diksyonaryo, ang karapatang pantao ay ang mga pangunahing karapatang tinatamasa ng bawat tao. They are rights belonging fundamentally to all people. Simple lang, di ba? Basta tao, may mga karapatang ito. Mga karapatang may legal at natural na proteksyon na nakasaad sa mga lokal at pangdaigdigang batas. Sa ngayon, mainit ang usaping human rights dahil sa mga balita tungkol sa extrajudicial killings, suppression of the press, at ang nangyayaring tila pagpapatahimik sa mga kritiko ng gobyerno. May mga madreng pinadeport, libo-libong mga inosenteng pinatay, at di ilang mga pamilya ang nawasak na. Ang malungkot dito ay parang hindi pinapansin ng gobyerno natin ang paglabag sa mga karapatang pantao. Minsan, parang sinusuportahan pa nga nila. Kaya naman, hindi lang mga Pilipino ang bumabatikos sa gobyerno natin. Pati mga leader mula sa iba't ibang sulok ng mundo, pinupuna ang mga nangyayari dito sa ating bansa. Sa palagay ninyo, bakit kaya nalagay tayo sa ganitong sitwasyon? Palagay ko, isang dahilan ay ang kawalan ng kaalaman ng maraming tao tungkol sa ating mga human rights. Ayon sa Universal Declaration of Human Rights na binuo sa United Nations General Assembly noong 1948, ito ang mga fundamental human rights ng bawat tao sa bawat bansa sa buong mundo. May 30 artikulo tungkol sa mga karapatang pantao sa dokumentong ito. Yung limang pinaka-importante lang muna ang babanggitin ko at yung unang dalawa muna ang tatalakayin natin sa video na ito. Ang unang artikulo sa deklarasyon na ito ay ito. We are all born free and equal in dignity and rights. Lahat tayo ay pinanganak ng malaya at may pantay-pantay na dignidad at karapatan. Kaya't kahit ano pa ang ating estado sa buhay, lahi o relihiyon, pantay-pantay dapat ang pagtrato natin sa isa't isa. Sobrang importante ito, lalo na para sa ating mga Pilipino, dahil marami tayong mga minority groups sa bansa natin. Sila ang mga kababayan nating iba ang paniniwala at pamumuhay sa nakararami. Kaya madalas, hindi sila napapakinggan at iniiwanan sila ng lipunan. Maraming mga maliliit na tribo at grupong ganito sa ating bansa. Minsan naman, nakikita ang hindi pagkakapantay-pantay sa mga organisasyong pinapatakbo ng kabataan, katulad ng Rappler.
Tanong, kung ang kabataan ang pag-asa ng bayan, bakit hindi kasing halaga ang mga boses nila? Ang pangalawang artikulo sa Universal Declaration of Human Rights ay kakabit nitong una. Ito ang karapatang maprotektahan mula sa diskriminasyon o protection from discrimination. Ibig sabihin, ang inyong lahi, relihiyon o estado sa buhay ay hindi dapat maging batayan ng kakaibang pagtrato sa inyo. Hindi pwedeng gawing dahilan ang mga ito para bawasan kayo ng oportunidad na binibigay sa ibang tao. Ang mga batang Muslim ay dapat mabigyan ng parehong oportunidad sa pag-aaral na mayroon ang mga batang Katoliko, Iglesia ni Cristo o kahit ano pa. Hindi dapat pagkaitan ng trabaho ang isang tao dahil lamang iba ang kulay ng kanyang balat. Kahit Igorot, Aeta o Tsinoy pa, dapat bigyan ng oportunidad kung qualified naman sa trabahong ina-applyan. Sa totoo lang, dito sa Pilipinas, ang mga mahihirap talaga ang madalas na biktima ng diskriminasyon. Nangyayari ito pag naghahanap sila ng trabaho. Ginagawa ito sa kanila ng gobyerno. At kahit pa sa media, nakakawawa talaga sila. Minsan kahit hindi nila alam. Habang naghihirap ang marami, nag-i-invest ang mga mayaman sa negosyo at pati na rin sa politika. Ang resulta, sila ang pinapakinggan at inuuna. Tama ba naman yun? Nasaan ang karapatan laban sa diskriminasyon? Napakahirap maging mahirap sa Pilipinas. Hindi na nga pinapakinggan, inaabuso pa madalas ng kanilang mga kababayan. Mabigat na ba? Sige, pahinga muna. May tatalakayin pa tayong tatlong importanteng karapatang pantao sa susunod nating mga videos. Kung gusto ninyong malaman kung ano ito, i-click ninyo ang iba pang nating videos tungkol sa right to life, right to trial, at right to education. O, di ba? Karapatan ninyong manood ng Ibang Klaseng Klase. Muli, ako po si Ricardo Padilla. Magkita-kita tayo sa susunod na klase. Mag-subscribe ka na at pindutin nyo na rin ang bell para malaman pag may bagong video kami dito. Hanggang sa muli! Kung gusto mo pang manood ng mga videos tungkol sa politika at lipunan, i-click mo lang ang isa sa mga videos na ito. At kung meron kayong mga opinyon, tanong o suggestions, mag-message lang sa comment section at susubukan kong sagutin ang iyong mga tanong.